Nagsasawa rin ang isang tao kahit sa mga masasayang sandali. Minsan ang saya-saya ninyo, pero yung taong kasama mo, sawa na pala sa'yo. Kasi paulit-ulit eh. Di ba? Parang paulit-ulit. Alam ninyo, sa isang relasyon, we need to work out the relationship every day. Hindi pwede na yung same thing na ginagawa ninyo dati, yun pa rin yung kinai-enjoyan nyo ngayon. Darating talaga ang point na magsasawa kayo. Bakit magsasawa? Kasi tao kayo eh. You are both human. At ang tao naman talaga, in a sense, talaga, majority naman talaga, walang kakontentuhan. So, paano tayo makokontento at paano tayo hindi magsasawa sa relasyon? We need to create new things. We need to create new adventures. Kinakailangan natin ng new spices in a relationship. And that is very important. Kasi hindi lang pinagsasawaan ng isang tao yung mga arguments o yung mga away, kundi nagsasawa rin ng isang tao dun sa mga bagay na parang plateau na lang. Na parang yun at yun na lang ang ginagawa ninyo. Oo, wala nga kayong problema, pero hindi rin kayo sobrang saya. Wala nga kayong away, pero wala kayong enjoyment sa relasyon.